Yun, what's up mga kasityos, for today's video po, papakita namin sa inyo kung ano ang aming nagiging obligasyon bilang isang kagawad. Dahil baka isiniisip po ninyo na ako ay puro vlog lang, puro mukbang lang ang aking content. So ngayon po, ipapakita ko rin po sa inyo ang aming obligasyon bilang isang kagawad sa Barangay Cupang. Uh, in behalf of Kap J R Papel, ako po uh, sa araw na ito ng aming tenth session, ako po ay naging, ako po ang naging presiding officer sa araw na ito dahil hindi po pwedeng i-postpone ang schedule ng session sa ating barangay dahil yan po ay nakasaad sa ating uh, pinirmahang uh, uh, batas. So uh, wala po ang ating kapitan dahil ang ating pong kapitan ay sa sobrang sipag, sa po ay nagkaroon ng karamdaman. Ganon din po ang, at ang unang, una at pangalawang kagawad nagkaroon po ng mga emergencies kaya hindi po sila nakadalo. So kami po ay uh, quorum at uh, sa araw ng uh, na ito na naka-schedule sa aming session, ako po ay naging presiding officer at uh, inumpisahan po namin kung ano po magiging topic sa araw ng aming uh, session ngayong uh, schedule sa para mag-session po kami kasama ang ating mga ibang kagawad, ang mga kasamang mga kagawad at ang secretary. So ito po ay hindi ko sinasaklawan ang ating kapitan, kundi ito po ay dala ng ating obligasyon bilang isang kagawad sa Barangay Cupang. Hindi ko po alam kung first time na bilang pangatlong kagawad, hindi ko po alam kung ito po ay first time na nangyari na naging presiding officer ang pangatlong kagawad at ako po yun, pangatlong kagawad. So ngayon po, uh, ina- pinag-uusapan namin ang topic kung paano kami mag-i-start sa aming session dahil bilang na-elect po na kagawad sa ating barangay ay obligasyon namin na gampanan ang aming mga trabaho uh, sa pagpapatuloy uh, na session, sa pagpaplano kung ano po ang mga plano namin sa ating barangay at sa ating mga nasasakupan. At ngayon ay uh, pinag-aralan muna namin kung ano magiging topic bago mag-start. At uh, sana ay uh, magampanan ko na maayos ang, ang pagiging presiding officers dito sa ating uh, barangay. At uh, ngayon, ito po, start na po kami. Pangunahan ng dasal ni Kagawad Wing Aranas.
<clears throat> Panginoong Diyos, aming mapagpalang amang nasa langit, nagpapasalamat po kami, Lord, sa oras na ito, Panginoon. Bagamat, Panginoon, kami po ay kulang, Lord, at hindi kumpleto, Panginoon. Dalangin po namin na kami po ay puspusin mo ng iyong banal na Espiritu, Panginoon. Buksan ang aming isipan, Panginoon, at uh, kung ano man, Panginoon, aming mapag-usapan sa umagang ito, Lord, ito po ay aming itinataas sa inyo. Lord, amin din pong inilalapit sa inyo, Panginoon, ang aming mahal na Kapitan Cap J R Papel, Panginoon, na ngayon po, Panginoon, ay pinapahirapan ng karamdaman. Lord, nawa po, Panginoon, ay hipuin po ninyo ang kanyang katawan, ibalik ang kanyang kalakasan, bigyan ng kagalingan, Panginoon. Ano man, Lord, yung mga gamot, Panginoon, na kanyang iniinom, ito nawa ay inyo pong Uh, basbasan, Panginoon, at pagpalain na ito po'y maging daan upang magbalik ang kanyang lakas at gumaling ang kanyang karamdaman, Panginoon. Ganon din po ang aming mga kagawad na hindi kasama sa oras na ito, Lord. Nasaan man sila, Panginoon, pag-ingatan at gabayan po ninyo sila, Lord. Ganon din po ang magpe-preside sa umagang ito, Lord, si Kagawad Dan Banaag, Panginoon. Bigyan niyo po siya ng katatagan, kalakasan, Lord, at sapat na karunungan at katalinuhan. Maraming maraming salamat po, aming Diyos Amang nasa langit. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen.
Umaga po, dahil sa wala po ang ating kapitan at ang pangalawang kagawad at ang pang, uh, ay, pang, panguna at pangalawa, so sa pangatlo po ako na lang po presiding officer ngayong araw. Uh, pa, sa pakibasa, pakibasa ng attendance.
Ayan, para po sa ating kasampu uh, na regular na sesyon, ang mga dumalo po ay si Kagawad Roberto Ferrer, Kagawad Gerald Ventura, Kagawad Rowena Aranas, Kagawad Robert Altamirano, Kagawad Danilo Banaag, at meron po tayo quorum.
Thank you, Sec. Ah, paki-ano lang po nung magiging topic natin ngayon. Pakibanggit na rin.
Ay, hindi, ano pa muna? Sorry. For the minutes. Uh, minutes of the, ano pa muna, declaration.
Hi.
Ay, hindi, approve. Approval of the minutes na.
Aking, aking minumungkahi na talakayin ang katitikan ng nakaraang session. Uh, pakibasa, Sec.
Okay po, katitikan sa ikasyam na regular na sesyon ng mga kasapi ng Sangguniang Barangay Cupang, Lungsod ng Antipolo, lalawigan ng Rizal, na ginanap sa Bulwagang Barangay noong ika-tres ng Abril, taong kasalukuyan. Simula ng sesyon sa pambungad na panalangin na pinamumunuan ni Kagawad Rowena Aranas. Uh, paghanda sa katitikan, dinaluhan ng lahat ng kasapi ng Sangguniang ng sesyon, kaya't binuksan ang pulong sa unang pagbati ni Punong Barangay Peter Arnold S. Papal Junior sa ganap na ika-siyam ng umaga.
Unang tinalakay ni Punong Barangay Peter Arnold S. Papal Junior ang aplikasyon ni Ginang Elizabeth V. Yamzon para sa Resolution of no Objection sa muling pagsasaalang-alang sa lupang kanyang pagmamayari na nasa ilalim ng T C T number R nine seven zero eight five at may tax declaration number A P zero zero eight one three eight eight five na matatagpuan sa Lot two, Block forty-five, Don Vicente Avenue, Peña Francia, Barangay Cupang, Antipolo City. Nagmungkahi ng kanyang mosyon si Kagawad Danilo Banaag na maaprubahan ang aplikasyon ni Ginang Yamzon para sa ikalawang pagbasa. Ito ay sinang-uyunan ng lahat ng kasapi ng sanggunian. Ikalawang tinalakay ni Punong Barangay Peter Arnold S. Papal Junior ang pagtungko, ah, patungkol sa resolusyon na nagbibigay ng financial assistance kay Madrasa Volunteer Teacher Salma S. Kiram. Kaugnay nito, naimbitahan ng sanggunian ng nasabing guro. Nagkakwentuhan din si Teacher Kiram at ang konseho ng barangay patungkol sa tinuturo nito sa mga estudyante. Nagpaabot ng kanyang pasasalamat ang guro sa maibibigay na tulong pinansyal ng barangay. Nagbigay ng kanyang mosyon si Kagawad Robert, uh, Robert Altamirano Junior na maprobahan sa ikalawa at huling pagbasa ang nasabing resolusyon na nagbibigay ng financial assistance kay Madrasa Volunteer Teacher Salima S. Kiram na sinigundahan naman ni Kagawad Rowena Aranas at sinang-ayunan ng lahat ng kasapi ng sanggunian. Ikatlong tinalakay ni Punong Barangay Peter Arnold S. Papal Junior ang aplikasyon ni Maria Esperanza Fatima F. Ortile para sa Resolution of no Objection sa muling pagsasaalang-alang sa lupang kanyang pagmamayari na nasa ilalim ng T C T number one six three dash two zero one six zero zero three one six two at may tax declaration na A P dash zero zero eight dash zero four three five one na matatagpuan sa Lot forty-two, Block thirty-five, Rancho Estate Subdivision, Barangay Cupang, Antipolo City. Nagmungkahi ng kanyang mosyon si Kagawad Danilo Banaag na maaprubahan ang aplikasyon ni Ginang Ortile para sa ikalawa at huling pagbasa na sinagundahan naman ni Kagawad Gilberto Ferrer at sinang-uyunan ng lahat ng kasapi ng sanggunian. Ikaapat na tinalakay ni Punong Barangay Peter Arnold S. Papal Junior ang aplikasyon ni Maria Liela de Guzman para sa Resolution of no Objection sa muling pagsasaalang-alang sa lupang kanyang pagmamayari na nasa ilalim ng T C T number one six three dash two zero two one zero zero four seven eight nine at may tax declaration number A P zero zero eight dash two seven one seven four na matatagpuan sa Lot three, Block five, Our Lady of Peace, Barangay Cupang, Antipolo City. Nagmungkahi ng kanyang mosyon si Kagawad Danilo Banaag na maaprubahan ang aplikasyon ni Ginang de Guzman para sa ikalawa at huling pagbasa na sinigundahan ni Kagawad Gilberto Ferrer at sinang-ayunan ng lahat ng kasapi ng sanggunian.
Ikinimang tinalakay ni Punong Barangay Peter Arnold S. Pacquiao Junior ang resolusyon sa pagkakaroon ng kuryente at tubig sa Villa Grande Covered Court. Kaugnay nito, nagbigay ng kanyang ulat si Kagawad Danilo Banaag patungkol sa nasabing resolusyon. Kanyang nakausap ang presidente ng Villa Grande Homeowners Association at sila ay nagkasundo na magkaroon ng Memorandum of Agreement o M O A sa pagitan ng barangay at Villa Grande Homeowners Association upang matugunan ang pagkakaroon ng tubig at kuryente sa Villa Grande Covered Court. Nagbigay ng kanyang mosyon si Kagawad Danilo Banaag na maaprubahan sa ikalawa at huling pagbasa ng nasabing resolusyon na pinapangalawahan ni Kagawad Rowena Aranas at sinang-ayunan ng lahat ng kasapi ng Sanggunian. Nang wala nang iba pang pag-uusapan, iminungkahi ni Kagawad Rowena Aranas na tapusin ang sesyon at pinangalawahan naman ni Kagawad Danilo Banaag at sinang-ayunan ng lahat. Matapos natapos ang sesyon sa ganap na ten forty-one ng umaga.
Kung may mga nais kayong amyendahan para baguhin o idagdag,
Meron, kung,
Corrections.
uh, bukas.
ah, kung, kung meron kayong mga kata, pag, pagbabago o amyendahan pa kung tama ba itong ginawa ng mga resolution, eh, pwede po kayong magbigay ng komento. Dahil wala naman, ay,
Maliban na nga lang na wala kayong naging puna, ito ay ang ating uh, minutes of uh, ito ay aprubahan na.
Pinapangalawa.
ano ba ang ano natin? Ito lang. Una lang.
Uh, dito na tayo sa approval, reading of
Opo, kasi natapos naman lahat ng nakaraan.
Oo.
communication. Dito na tayo sa business for the day.
Business for the day.
So,
Ano ang...
Hmm.
kasi mukhang mabibilis tayo matapos. Ano po bang ano niyo gusto niyo?
Wait, ano?
Yung mabilis.
May rice? Chicken na lang, McDo or Jollibee?
Oh, malaki yung McDo eh.
Oo, yung dalawa.
Ah, Marvin?
Tayo ay dumako na po sa ikapitong pagbasa para sa yung kasunod na
Yes.
Sa pito na, communication.
para sa reading and communication.
Chicken. Bili ka na kay
Receive, may basa, Secretary.
Kay mabili ka na kay
Bukas na rin.
Ay, kailangan pang ilan?
Kapito na tayo. Ito yung mga number.
magkano gusto mo?
Communication number one.
Nga McDo.
National anthem number two.
Ay, kapit ito. Ito yung magki-communication received.
Kapito na tayo. Tayo ay dumako, dumako na sa ikapito.
Dito na tayo sa
Kung kaya naman ng sampu, edi sampu na lang.
Sa pagbasa natin regular session, ang reading of the communication received. Uh, Secretary, kung meron ba, pakibasa.
Uh, tayo po ay dadako na sa ating kapitong pag pagbasa ng reading of uh, communication received. Mister Secretary, Mister Secretary, pakibasa.
Sorry, wala ko copy. <laughs> Ah, sa ngayon po, sa reading of the communication received, wala po tayong ano, natanggap na ah, mga dokumento or request mula sa
Ah, uh, dala ko tayo sa pang pangwalo, uh, committee reports of any? Of any committee reports? Wala rin. Ah, business of the day.
Sa committee, ay yung ano pala, yung Monday, nagpapirma lang naman ng certificate yung livelihood. Doon sa, inano natin sila dyan, di ba binigyan ng mga certificate yung mga hilot, yung original na certificate nila, yung Monday yun.
Kahapon, nung time lang
Sinapirmahan na yun nila kap. Pala ako pala, hindi pala nagpapirma.
Sa B P S O. Sabi ko, huwag magsasalita. Walang, ano, walang
Other matters na yata, ano na tayo.
Eh sa ano muna tayo, business of the day. Business of the day. Ano ang, sige po, sir.
Sa
Number one, uh, business for the day number one. Second reading, a resolution interposing no objection to the application of Elizabeth V. Yamson for the reconsideration of land use covered by D C P number uh, R nine seven zero eight five with tax declaration number A P zero zero eight one three eight eight five located at Lot two, Block forty-five, Don Vicente Avenue, Peñafrancia, Barangay Cupang, Antipolo City, and for other purposes.
Second reading, ito yung sa unang-una, di ba? So, ngayon, pangalawa na to.
Pangalawa na po.
Ayan, uh, sa ating uh, ikalawang pagbasa para sa res- resolution interposing no objection to the application of Elizabeth B.
Kagawad,
Yamson for the reconsideration of land use covered by D C P number R nine seven zero eight five with tax declaration number A P zero zero eight one three eight eight five located at Lot two, Block forty-five, Don Vicente Avenue, Peñafrancia, Barangay Cupang, Antipolo City, and for other purposes. Uh, aking naman kay uh, Mister Presiding Officer, kung merong uh, sa atin sa konseho dito, kung may mga karagdagang katanungan or iba pang uh, para ma matalakay natin kung kompleto na ba yung mga requisitos o requirements, aking ino-open po yung floor sa ating uh, konseho.
Not, uh, Mister Presiding Officer, uh, na-double check mo na ba ito, di ba?
Oh, na-double check na.
Saan ba banda to? Saan sa Don Vicente?
Ito
Ha?
Mm.
Si Sir
Saan, saan to sa Don Vicente? Napunta mo na to?
Files pa lang po. Files pa lang yun na ipasa.
Files pa lang yung masyado.
Kompleto naman.
Pero kompleto na siya.
Kasi parang hindi ko maano.
Ilang beses na natin ito na talakay.
Oo nga.
Oo.
Pero napunta mo na to, hindi pa?
Hindi ko nakita ito.
Hindi pa niya po na-check yan kasi nung nakaraan, nag-Baguio.
Sabi mo na double check.
Hindi, nag-Baguio.
Nag-iba yung documents.
Hindi, yung isa pa yun, yung isang Lolo.
Nagbago tayo.
Dalawa kasi ang
Actually, tatlo, sorry. Uh, tat- tatlo siyang Lolo, yung nakaraan, aprubahan yung naunang dalawa. Ito yung pangatlo nung nakaraan lang natin pa na
Ito kasi, hindi niya napuntahan to kasi nag-Baguio.
Nag-Baguio po.
Nagbagyo tayo.
Oo. Pero bu, tingnan natin. Pero kaya, kaya hindi kayo, paano ba ang sa ano ninyo kung ma-check natin? Pag na-check na lang natin,
Pero ayon sa mga requirements, ano, uh, na-check na, na-comply naman.
comply naman sila. Oo.
Oh, second reading na to.
Oo.
At saka base sa committee report mo ay hindi mo pa siya na
Napag, uh, napumuntahan lang. Pero yung check, ang mga requirements nito, na-check ko na, na-check ko naman lahat, nag-comply, ang kulang na lang is puntahan yung area. Ngayon, kung halimbawa, puntahan ko after nito, pwede na rin. Tapos, next ano na lang natin, sa second, uh, sa third reading.
So third,
Third reading.
So, yun na, uh, yaman lang din naman na kumpleto sa mga requirements itong si Elizabeth Yamson. Ako yung minumungkahi po na ipasa muna sa second reading at talakay natin sa third reading kung may mga iba pang karagdagan.
Sa third reading.
Second the motion. First, second.
Pero, uh, second, first and second motion, Kagawad Wing Aranas and Kagawad Geraldine. So, sec
we will move po this uh, resolution of the objection for the third reading for the next uh, session po, regular session.
session. Dadako na tayo sa ano.
So, sino yung
Ta, si, ah, bago natin, ano, uh,
Sasangay.
Raise your right hand.
itataas kung sino ang sangayon at hindi, pakitaas ang kamay.
Kano ka?
Kanang kamay.
Sang-ayon, sang-ayon at
So, sino ang
Sasangay.
hindi.
sumasakay?
Sumasang, sumasang-ayon. Sino ang sumasang-ayon?
Gusto mo ulit natin yung take?
Yeah.
Para
Mabala yun. Dahil sa, da, dahil sa lahat naman ay sumasang-ayon, so ating pong pinapasa na sa third reading ay ating pag-usapan itong nasabing uh, resolution.
hindi pinapasa.
Dadako naman tayo sa other business. Ano ba ang mga other business natin?
Bago lang.
Hindi, yun yun. Yes. Kagawad na.
Ah, oo.
Bill, nakano ka na?
Ah,
Hindi rin narinig mo dahil wala kagakagawad na tayo.
sa ano, bilang isang tayo bilang, bilang mga opisyalis, pwede naman magpatupad yung ating mga empleyado ng ano, pero uh, dapat pag nagpatupad, eh, good approach na lang. Wala nang ibang sasabihin kasi siyempre, hindi lang naman sa atin ang feedback nun eh. Eh, hindi lang naman sa sa iisang tao yung feedback sa atin lahat kasi lahat naman tayo kawani ng barangay.
Nung Monday,
At yun nga mga kasityos, uh, pinutol ko na uh, yung aming uh, video kasi sa sobrang haba po, baka mat matulog na kayo sa kapapanood. Ito po ay sample lang sa inyo para makita po ninyo kung ano po yung aming mga trabaho bilang kagawad sa ating barangay. At sana po, Get Wilson kay Cap J R Papel, sana po yung magaling, gumaling na siya sa kanyang karamdaman at ganoon din po sa ating mga kasamang kagawad. Para sa next session ay magko-content din po ako na kompleto na kami. At uh, sana po sa uh, ito, wala po akong ibig sabihin sa video kong ito. Ito po ay pinapakita ko lang sa inyo na ganito ang aming trabaho bilang mga kagawad sa inyong mga kabarangay. At uh, sana ay magtuloy-tuloy. Pag-uusapan pa namin kung ano pa yung mga plano natin. Marami pang plano ang ating kapitan sa Barangay Cupang at sa mga susunod pang session, marami pa. At kung kayo po ay may komento, mag-comment lang po kayo sa comment section. Sasagutin ko po ang inyong mga comment. At syempre, uh, diyan po, uh, kung, kayo, kung, kung may pakishare naman po ng aking video para naman po sa ibang barangay ay magkaroon din sila ng aral na ganito ang trabaho ng isang kagawad sa Barangay Cupang. Ayan. At sana po magustuhan ninyo ang video kong ito. Paki-follow, like, and share na lang. Paki-share na lang po sa mga uh, sa video kong ito. Maraming salamat po. Thank you for watching. Sa mga hindi pa po nakapollow, paki-follow lang po ng aking page. Uh, more comment, mag-comment po kayo kung saan kayong bandang lugar para makalaman ko po kung saan umabot itong aking video. Maraming salamat. Thank you for watching sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi at lagi nyo po sanang tangkilikin ng aking mga vlog. At uh, yan, pinakita ko lang po na ako po ay hindi puro vlog lang. Uh, kung may nakikita man kayo sa aming nakakatawa, yan po ay nirelax lang namin ang aming sarili. Pero pagdating naman po sa seryosong usapan na at sa seryosong obligasyon na, seryoso na po kami. Ganun po, uh, for uh, hindi naman po kailangan laging seryoso. Kailangan i-relax din natin ang ating sarili. Yan po mga kasi, bilang as a vlogger, uh, bilang content creator, uh, gumagawa lang po ako ng mga content sa aking mga vlog. Pero as a kagawad, ginagampanan ko rin po ang aming obligasyon sa inyo. At naway itong video ito ay makapulutan nyo ng aral na ganito ang aming trabaho bilang maglilingkod sa inyo. Maraming salamat. Bye-bye.
Jump. Audio Jungle.